Nagbabala si BARMM Health Minister Doctor Kadil Sinolinding Junior laban sa kumakalat na peking video na ginagamit ang kanyang imahe at boses para i-endorso ang produktong Ginkgo Biloba Gummies. Nilinaw ni Sinolinding na ang naturang video ay ginamitan ng Artificial Intelligence o A I kasabay ng pag-giit na hindi siya kailanman nagbigay ng suporta o nakipag-ugnayan sa anumang kumpanya o produkto ng naturang supplement. Pinayuhan ni Sinolinding ang publiko na huwag mag-click ng anumang link hinggil sa peking advertisement at maging mapagmatyag sa mga online promotions na gumagamit ng larawan o pangalan ng mga opisyal na gobyerno para sa panlilinlang. Binigyang diin niya na nananatiling pangunahing layunin ng kanilang ahensya ang kalusugan at kaligtasan ng Bangsamoro at nananawagan sa publiko na umiwas sa mapanlinlang na online health products endorsements. Pinag-aaralan na rin ng Ministry of Health BARMM ang pagsasampa ng kaukulang kaso laban sa mga nasa likod ng iligal na material upang mapanagot at mapigil ang ganitong uri ng panloloko sa mamamayan.
Na huwag po kayong basta-basta maniniwala dahil pera nyo po ang nakasalalay dito. Ugaliin po natin magbasa, tingnan po natin kung anong klaseng produkto yan, kung kayo ba talaga ay kumbinsido. Dahil ako mismo ay magsasabi sa inyo na yan po ay walang katotohanan.
Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.